Ang sabi ng ibang content creator ay makipag-engage palagi para mapansin ni algorithm, para umangat ang iyong account. Siyempre guys, kapag tayo po ay baguhan, talaga pong susundin natin po yung mga naririnig natin, naririnig at nababasa natin sa ibang malalaking content creator. Pero guys, eto ha, medyo umangat tayo ng konti at medyo nagka-experience din tayo dito sa ating pag-reels. So, gusto kong sabihin ito sa inyo, gusto kong i-share ito sa inyo at sana i-share nyo din tong video ito, lalong-lalo na po sa mga baguhan kasi po kawawa din naman po sila, no? Yung alam mo yung puyat na puyat ka, makipag-engage, yung na-restrict ka pa dahil sa pakikipag-engage mo, nagkagustuhan mong mabalikan silang lahat, ma-replyan silang lahat, yung nauubos yung oras mo sa pakikipag-engage sa iba't ibang content creator, lalo na sa malalaking content creator, nakikipag-engage ka para mapansin ka din. Dahil nga din sinasabi na para mapansin tayo ni algorithm is makipag-engage or engagement is the key. So, ganun po yung sinasabi. Ngayon guys, kung titingnan nyo yung malalaking content creator, in-engage ba kayo? Diba? Eto guys, gusto ko tong i-share to kasi ito ay naranasan ko din at nang dumating na ako sa 200K, so nagkaroon na po ako ng idea. So gusto kong i-share ito sa inyo para at least naman din na makatulong po sa inyo. Nung nagsisimula talaga ako guys, ang ginagawa ko talaga ay lagi po talaga akong nakikipag-engage kung sa kani-kaninong content creator, kung saan nagko-comment, nanonood, nagbabasa. Kasi nga, yun po ang talagang sinasabi ng karamihan at mga naunang content creator. So yun po yung ginagawa natin. Ngayon guys, habang lumalaki po ang aking account, dumadami po ang aking followers, at paunti-unti ay nagkakaroon po ako ng million views. So dahil dyan, nagkaroon po ako ng idea at nagkaroon po ako ng experience na which is hindi naman sinasabi ng ibang content creator, hindi ko alam kung bakit. So eto siya guys ha, huwag mong ubusin ang oras mo sa pakikipag-engage, okay? Kasi hindi ka kikita sa pakikipag-engage. Ubusin mo ang oras mo sa paggawa ng video. Kasi guys, dapat yung oras mo ay nakagugol para makaisip ka, makagawa ka ng napakagandang video na alam mo yung papatok at pag-uusapan at makaka-relate yung manunood. Dahil doon guys, promise, tataas lahat ng nasa iyong dashboard, yung reach mo, yung engagement mo, yung 3-second video, at yung net followers mo kapag meron ka pong nag-viral na video. So, yan po yung naobserbahan ko guys kasi nagkaroon ako ng first million views is nung tumungtong po ako ng 80K followers. So, doon po ako nag-start, nagkaroon ng million views hanggang sa paunti-unti guys. So, araw-araw ko yung ginagawa. So, doon ko siya nare-realize, lalo na nang tumungtong na ako ng 200K followers. So, doon ko po siya nalaman guys na alam mo yun na kahit hindi ka pala nakipag-engage, kasi hindi ko naman sinasabi huwag kayong mag-engage, okay?
Ako kasi guys ay mayroon akong trabaho, so hindi ako laging naka-online. So ang ginagawa ko lang talaga sa vacant time ko is gumagawa lang talaga ako ng video, gumagawa ng video, gumagawa ng video. At alam nyo ba guys, na kapag nagva-viral ang ating video, yung video ko nagva-viral, lahat ng aking nasa dashboard ay tumataas. Pati engagement nagmi-million views kahit hindi ako laging naka-engage. Kasi nga busy ako. Pero hindi ko nakakalimutang mag-upload ng video, 2 to 3 video every day. Minsan umaabot ako ng 4 na video every day. Yan ang ginagawa kong consistent. Yan yung gawin nyong consistent kasi sa video nyo, dyan kayo kikita, dyan kayo babayaran. Sa video nyo, dyan kayo magkakaroon ng maraming followers. Dadami ang papasok na followers kahit hindi ka makipag-engage, kahit hindi ka magka-count mo in. At dahil dyan sa viral video mo, tataas ang iyong reach. At dahil dyan sa viral video mo, tataas ang iyong 3-second video views. So kaya guys, ang key po talaga sa lahat-lahat ay content. Okay? Gumawa ng video at mag-upload ng video consistent araw-araw. Yun lang. Follow for more.